Hello mga bata, kumain kayo. Ito yung ulam ganito. Asin. Kayo mga bata, kumain kayo ganito. Noon, ganito po yung ulam namin noon. Nung sa, ano po kami, doon sa Negros. Ito po yung ulam namin, ganito. O, ganito. Tignan nyo mga bata, ito. Ito, asin. Asin lang po ang ulam namin. Doon sa Negros po noon. O, ito po yung ano, ito po, ganito po. O, ito po yung ano, o, ito po yung kuan, kape, kape lang. Nabubuhay po kami. Nabubuhay po kami mga lodi, mga bata. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, nasubukan ko na uli yung pagkain ganito. Kasi dahil kapos ako sa pera, walang pangbili. Yan mga bata, kape na lang. Ang nadaanan po namin noon mga bata, ito, ganito. Ito po yung nadaanan namin noon. O ngayon, nadaanan ko rin uli ngayon. O. Ito mga bata. Buti pa mga bata. Kanin yung kinakain ko. Noon mga bata, para alam nyo, ang ulam namin, ang inuulam na pinapares namin sa asin, kamuting kahoy ang pinapares namin dito. Yung asin na to, itong asin. Asin mga bata, at saka kamuting kahoy lang ang pinapares namin dito. At saka kape, ganito lang. Nung sa probinsya kami, nung maliit pa ako, mga bata, para maano nyo rin, malaman nyo rin yung kung ano yung mga pinanggalingan talaga namin, para malaman nyo. <clears throat> Ito mga bata, yung ano. <clears throat> Ito po, panoorin nyo yung husto to, ganito. Panoorin nyo yung husto. Ganito. Ito mga bata, yung asin. Pinaka-importante po to sa lugar noon namin. Itong asin. Kasi po mga bata, kahit na wala kang ulam o wala kang ano, ito ang pinaka the best doon po sa bukid ang ulam namin. Ito ang asin. Ito po pinaka the best doon sa lugar namin. Kaya nyo ba mga bata kumain ng mag-ulam ng asin at saka 3 buwan at 3 buwan kumain ka ng kamuting kahoy, gabi, tsaka ube, tsaka kung ano pa na mga pagkain para mabuhay lang. Mabuhay lang kami doon. Yung mga bata. Yung mga manood ng mga bata. Yan mga bata, ano nyo, tandaan nyo yung mga pinanggalingan rin sa mga magulang niyo. Alalahanin nyo yon. Ang mga magulang ninyo nagsacrifice para din sa inyo. Dahil mga bata noon, <coughs> excuse me po. <clears throat> Noon wala kaming ano, wala kaming mabilhan ng kung ano mga pagkain doon sa probinsya noon mga bata. Dahil na sobrang hirap. Panay-panay noon gira sa probinsya namin mga bata. Kaya na kami, hindi namin alam kung mabuhay pa kami noong panahon na yon. Na para malaman nyo mga bata, no? Malaman nyo.
Yung kung ano nangyayari sa mga magulang nyo bago kayo lumabas din dito sa mundo. Kasi hindi rin basta-basta noon ang pinanggalingan sa mga magulang niyo. Ito mga bata, yung ano. Ngayon mga bata, kailangan kung anong gawin nyo, anong gawin para mabuhay din kayo. Ganito na mga bata, magtulungan tayo. Subscribe na lang yung channel ko. Subscribe, like, comment, share para makatulong tayo ng mga kapuspalad para din hindi sila makatulad para sa atin. No mga bata, pa-subscribe po ako sa channel ko para matulungan natin yung nangangailangan din sa tulong nila na para sa atin, para matulungan natin sila, mapuntahan natin sila sa kanila-kanilang mga kabahayan para matulungan po natin sila.
Kasi para yung mga karanasan namin sa buhay namin, mga bata, hindi namin gusto na maging tulad sila sa amin na ganito para makakatulong tayo. Magtulungan tayo. Subscribe nyo ako, tsaka i-like at saka share sa aking channel, Isidro PL Vlog po. Tsaka maraming salamat po. God bless po. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.